Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Bistado na ang lahat ng lihim ni Attorney Alon. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga Kaganapan sa Lilet Matias. Nakakutob si Attorney Alon na minamanmanan siya ng magkapatid na si Lilet at Trixie. Sa tulong na rin ni Patricia na nagtimbre kay Attorney Alon na susundan siya ni Trixie, ay hindi nagdalawang isip si Attorney Alon na gumawa ng hakbang upang bigyan ng kalituhan ang utak ni Lilet at Trixie. Nang sa ganon ang maging tingin ni Trixie at Lilet kay Attorney Alon ay tagapagligtas nila laban sa masasamang tao, ang hindi nila alam. Planado ang lahat ng nangyari at binayaran lang ang mga nagpanggap na holdupper ni Attorney Alon para palabasin na nakuha ang malaking halaga ng pera na para sana sa kasal nila ni Era. Lahat ng nangyari ay pawang mga panloloko lamang ni Attorney Alon. Lahat ng plano ay planado ng husto ni Attorney Alon. Alam ni Attorney Alon na kaunting paawa lang niya kay Era ay bibigay agad ito pagdating sa kanya. At sa huli, parang aso na sunod-sunuran pa rin si Era sa pag-ibig kay Attorney Alon. Kaya ang iisipin na lang ni Era na mabuti at ligtas ang fiancé niya sa kapahamakan. Hindi bale nang mawala ang pera, at least nakauwi ng ligtas si Attorney Alon. Kaya nang magkaharap at magkausap si Era at Attorney Alon, hindi napigilan ni Era na mag-alala sa nangyari. Mas gugustuhin pa nga ni Era na mag-hire pa ng bodyguard itong si Attorney Alon para masiguro ang kaligtasan nito ay gagawin niya. Dahil nga raw sa sunod-sunod na mga pangyayari kay Attorney Alon. Nagkunwari naman si Attorney Alon na ang lahat ng pera na para sa kasal nilang dalawa ni Era ay natangay ng mga holdupper. Sa una ay gulat na gulat si Era, ngunit pinagkibit-balikat na lang niya ang lahat. Gaya nga ng sinabi ni Attorney Alon, alam niyang hindi siya matitiis ni Era. Alam niyang mas iisipin pa ni Era ang kaligtasan niya kesa sa malaking halaga ng pera na nawala sa kanila. Kahit pa nga ang pera na nawala ay nakalaan sana sa kasal nilang dalawa.
Natutuwa si Atty. Alon dahil lahat ng plano niya ay pumapabor ulit sa kanya, lalong-lalo na pagdating sa pera na pinagkatiwala sa kanya ni Era. Ramdam ni Atty. Alon na kahit ano pang gawin niyang katarantaduhan sa pera ni Era ay walang magiging problema dahil bulag na bulag nga sa pag-ibig si Era. Samantala, nag-aalala ng husto si Tinang Ses nang malaman na nahold up pala si Lilet kasama si Trixie at Atty. Alon. Puro sermon ang inabot ni Lilet kay Tinang Ses dahil lang raw sa pagdududa ni Lilet at Trixie kay Atty. Alon ay nalagay pa sa peligro ang buhay nila. Nagsuggest si Emong na kung titiktikan man sana nila si Atty. Alon ay sana pinasundan na lang nila kay Anton at Emong si Atty. Alon kesa si Lilet na maliit at si Trixie na payat ang gumawa ng aksyon. Mas lalong nagalit si Tinang Ses dahil sa pangungonsinti ni Emong sa ginawa ni Lilet. Kaya pinagsabihan ni Tinang Ses si Lilet na tigil-tigilan na nila ang delikadong pagmamatsyag nila kay Atty. Alon dahil sila lang ang mapapahamak sa ginagawa nila. Pagkatapos makinig ni Lilet sa mga sermon ni Tinang Ses, ibinida niya na niligtas sila ni Atty. Alon laban sa mga holdupper. Kaya hindi makapaniwala si Tinang Ses. Hindi alam ni Tinang Ses kung ano ang mararamdaman niya sa nangyari. Dahil sa kwento ni Lilet, tinanong siya ni Melay kung nagbago na ba ang tingin niya kay Atty. Alon matapos isalba ni Atty. Alon ang buhay nilang dalawa ni Trixie. Hindi maintindihan ni Lilet ang nararamdaman niya. Hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapagdesisyon kung maniniwala ba siya sa kabutihang pinakita ni Atty. Alon sa kanila. Samantala, habang nag-uusap si Atty. Alon at ang mga kasabwat niya sa pekeng holdapan na naganap, biglang sumulpot si Patricia at galit na galit. Wika ni Patricia, ano na naman daw ba ang ginawa ni Atty. Alon? Sinermonan ni Patricia ang lalaki na tumulak kay Trixie nang nagpanggap sila ng hold-up. Humingi naman agad ng tawad ang lalaki kay Patricia. Pinilit pakalmahin ni Atty. Alon si Patricia. Ngunit galit na galit ito sa pandadamay ni Atty. Alon sa anak niyang si Trixie. Maya-maya, nangako si Atty. Alon kay Patricia na last na ang ginawa niya. Dahil nakalusot na siya kay Era, Lilet at Trixie. Hiniling na lang ni Atty. Alon na bantay sarado niya ang anak na si Trixie dahil baka kung ano na naman ang gawin nito.
Sa sobrang galit ni Patricia, nasampal niya si Atty. Alon habang nagbabanta na ayusin nila kung anuman ang binabalak nila dahil si Patricia na raw mismo ang makakalaban nila. Sabay dampot ni Patricia ng kwintas ng anak niyang si Trixie. Pinigilan naman siya ni Atty. Alon dahil malamang sa malamang ay mahahalata nila Trixie ang lahat kapag nakita na hawak ni Patricia ang kwintas na na-hold up kay Trixie. Tinuruan ni Atty. Alon si Patricia kung ano ang dapat gawin niya sa kwintas. Ngunit tuliro at inis na inis si Patricia kay Atty. Alon dahil pati siya ay binigyan ng problema ni Atty. Alon kaya iniwan niya ito. Samantala, dahil lahat ng pera ni Sabrina ay pinagkatiwala na rin niya kay Atty. Alon sa pag-aakala na malapit na nilang makamkam ang lahat ng yaman ni Era, ay wala nang natira pa kay Sabrina. Kailangan ni Sabrina ng pera ngayon, pampaopera ng kapatid niya, dahil kung hindi aagapan ay baka ikamatay raw ng kapatid niya. Kaya lumapit siya kay Atty. Alon. Gusto ni Sabrina na bigyan muna siya ni Atty. Alon ng pera para makatulong siya sa pagpapagamot ng kapatid niya. Ngunit galit na Atty. Alon lang ang sumambulat kay Sabrina. Sinigawan siya ni Atty. Alon na wala siyang pera. Kaya labis na nagulat si Sabrina sa inasal sa kanya ni Atty. Alon. Ngayon ay nagdadalawang isip na tuloy si Sabrina kung tama ba na kinukonsinti niya ang lahat ng paghihiganti ni Atty. Alon kay Era at Lilet, na pati ang pera niya ay nadamay na lahat sa paghihiganti ni Atty. Alon. Sa kabilang banda, matapos malaglag ang bag ni Patricia ng katulong nila, nakakuha naman muli ng ebidensya si Trixie na magdudugtong ng mga kwento tungkol sa nangyaring holdapan sa pagitan nila ni Lilet at Atty. Alon. Matapos makita ni Trixie ang kwintas na kinuha mismo sa kanya ng mga hinihinala nilang mga holdupper, nanlaki ang mga mata ni Trixie dahil sa nakita niya. Pilit namang nilusutan ni Patricia ang lahat-lahat. Pinalabas ni Patricia na ang kwintas na nakita ni Trixie ay bagong bili lang niya. Sinabi ni Patricia na alam niya kung gaano kaimportante kay Trixie ang kwintas na nakuha sa kanya. Kaya naman gumawa ng paraan si Patricia na maibili daw muli si Trixie at mapalitan ang nawala sa kanya. Hindi alam ni Trixie kung maniniwala ba siya sa sinasabi ng mami niya.
Ibang-iba ang kutob na nararamdaman ni Trixie. Nag-aalala naman si Lilet sa ginawa ni Trixie. Pinost kasi ni Trixie sa social media account niya ang mga sketch ng holdupper na tumambang sa kanila. Nagbabakasakali na mas mapapadali ang paghahanap nila sa mga holdupper. Matuntun na kaya nila ang holdupper? Malaman na kaya ni Trixie na si Atty. Alon talaga ang may pakana ng hold-up na nangyari sa kanila? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video, ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.